Sir, ano pang mga amplifier mo? Ito, meron kang soundbar, no?
Ito, sir, oh.
Ito yung previous nyo na soundbar.
Yes, sir.
Ito. Ito mo yung soundbar niya, oh.
Tapos, pag binili niyo po siya, sir, ah, ng single lang, halimbawa, gusto niyo lang siya ng soundbar, ayan po, sa halagang three thousand, dati po siyang five thousand, may soundbar ka na, sir. Ano po yan, sir? Magkasama po yan sa woofer.
Yung subwoofer
Hmm.
three thousand lang yan, sir, ha?
yan. Ganda yan. Surrounds yan, surrounds.
three thousand.
Oras.
Opo, sarap po yan.
Surrounds yung sounds yan.
Etong ano, yung...
Ayan po, yung ito, sir, meron po kaming malaki dito na dual ten inches, sir.
Ah, may mas malaki pala, kuya, oh.
Sa halagang six five, sir, meron ka ng speaker.
Ano yan? Kaya na mo, ano, kaya na kami ireklamo niyan sa barangay.
Kung hindi ka pa narereklamo, sir, bumili ka na nito, marereklamo ka. Tapos, eto, sir, bukod doon, siyempre, meron po tayong amplifier na four thousand.
four thousand, no?
Kapag bundle po niyan is ten thousand five hundred. Marereklamo ka na, makukulong ka pa.
Oh, ito kasi maganda sa amplifier, sir, no? Pwede mo siyang dagdagan ng speaker.
Yes, sir. Pwede.
Hanggat kaya ng
Hanggat kaya
Amplifier natin, sir.
wattage niya, ilakas, ilalakas
ilakas, no?
Yes, sir.
Ng power.
mo. So, yun ang maganda dito. Kumpara doon sa built-in na ano. Actually, para sa akin ha, mas pabor pa ako dito sa ano eh. Mas maganda to eh. Nadadagdagan ng speaker. At pwede mo siya kontrolin yung mismo sounds niya. So, yan mga katropa, sa murang halaga, punta kayo dito sa Raon sa Tondo, ang pinakamurang appliances sa buong Munggo. Munggo ba?
Yes, sir. Munggo.
Ba't Munggo? <laughs> So, sa pinakabuong uh, Pilipinas, actually, supplier sila sa lahat ng uh, Pilipinas.
Munggo.
Nagsusupply sila sa iba-ibang mga appliances din. At isa to sa mga pwede kong mairekomenda. The best dito sa Raon sa Tondo. Yun. Ano pa siya? Yan, tropa, oh, para sa naka-J B L. Mga J B L style siya. Tapos ang maganda dito, built-in na yung uh, mismong ano niya. Tapos yung price dito, tropa, i-assist na lang kayo ng promodizer. At ang ganda ng mga sounds nito. At yung hanap nyo naman is yung merong amplifier. Yan, oh. Saktong-sakto sa mga gustong uh, mambulabog ng kapitbahay. Nako, bumili kayo ng ganito, yung may amplifier na. Sobrang lakas niyan. Sobrang lakas niyan, promise. Tapos ito, worth fifteen thousand. Yan. Ito yung mga pang ano eh. Makikita mo sa mga disco. Ganito kalalaking mga ano, yan. Tapos ito, meron din siya soundbar na may subwoofer.
At meron din tayong mga cellphone dito sa
Yan, worth three thousand yan. So, yan, tropa. Saktong-sakto sa inyo yan.